Alam mo, sa mundo, sorry ah, pero the world is a cruel place. Pag tinanong mo siya na, "Are you okay?" I would rather have that you are nice to another person na hindi naman sinadya kaysa sungitan mo.
Pero 'pag nakita mo yon, lalapit ka o manonood ka?
Depende kung kailangan mo ng tulong. Kung hindi mo naman kailangan, big girl ka na.
Ah, halimbawa nakita mo agad, uy, biglang nasubsob sa kanya.
Big girl ka na. Kung hindi mo kailangan ng tulong, I know you can handle yourself.
Ah, okey.
Diba? Sorry, I'm a secured person.
Okey. Oh! Ah! <laughs> Okey, fine.
<laughs> Wala lang.
Ba't may muscle? Anong kinalaman nun, panakot?
Wala, makita ko lang. Oo.
<laughs> Panakot yung muscle?
<laughs> Guns yan eh. <laughs> Oh, hello sa mga hindi makarelate.
Okey.
Oh, wala kasi kayong jowa. Magkakaroon din kayo, sorry.
<laughs>
Sabi ni Pilo Mario, tama na Paps, less words, less mistake.
Kaya nga eh.
Eh, DJ ako! Ano? Mag-sign language ako dito. Tawag sa amin, dali. 7001-7949, 8721-2429.